Yun na mga idol, mga ka-small time breeder ko dyan. Nandito tayo ngayon sa aming bayan. Galing pa tayo doon sa aking lugar doon sa Manukan. Hinihintay natin dumating yung binili ko sa Prestag na pulet. Hinihintay lang natin. Sabi ng driver ay maya maya raw ay darating na siya. Para maipakita ko sa inyo kung pasado ba sa inyo yung nakuha nating pulet. Yun ang mga ka-small time breeder, maya maya update ko kayo. Nakamotor lang ako pagpunta dito. Madali pa nga ako at baka kako ay mahuli ako ng dating at maghintay pa yung aking pinagsakayan. Yun mga ka-small time breeder, mga idol, ako pala ay makikisuyo sa inyo doon sa mapapadaan dito sa aking munting YouTube channel na Idol John TV. Ako po ay nakikiusap sa inyo na paki-subscribe naman ang aking maliit na YouTube channel. Yun lamang mga idol at update ko kayo mamaya. Yon mga ka-small time breeder, good morning sa inyo. Bali, hindi na tayo nakapag-update kahapon doon sa ating inaantay na na binili natin na materyales na pulet doon sa Prestag. Bali, dumating siya ay hapon na, mga alas 5. Kaya hindi ko na kayo na-update kasi marami akong ginawa. May mga ginawa ako dito sa aking munting breeding area. Ipapakita ko sa inyo mga kay small time breeder, mga idol, yung aking nabili kay Sir Ramon Dimayuga, yung kanyang famous na Mangyan sweater. Yon, ipapakita ko sa inyo mga idol. Yon, bali mga ka small time breeder, ito yung aking nabili dun sa Prestag. Ito ay talagang piling-pili ito, talagang pinakapili-pili ko ito. Bali ako ay bago ako makapili ng na pwede natin gawin materyales ay inabot yata ako ng mga 4 hours bago makapili. Pero ito yung aking natipuhan. Ito yung kay Sir Ramon Dimayuga. Sir Ramon, salamat. Nakarating na yung aking nabili dito sa island namin. Ito yung aking i-breed. Yan, may leg band siya, intact saka wing band. Yan. RJDD BCB BCB Game Farm. Yan, ito yung nakuha natin sa kanya. Ito po ay sweater. Yan. Yan, ito yung kanyang famous na Mangyan sweater. Kinuha natin. Papasok natin doon sa ating yellow-legged Dutch. Yan.
Ipinagpapahinga ko lang mga idol, pero kagabi ito ay nakapahinga na. Maghihintay lang tayong umaraw ng maayos ngayon at ating papaliguan para maging ma-refresh siya. Yan. Bali ito'y malapit ng umitlog. Yan o. Parang may itlog na nga sa puwet, pero hindi pa natin ito napasawan. Ating ang ano natin to, pupurgahin muna natin, bibigyan natin ng tamang vitamins para umitlog siya ng maayos. Isasabay ko doon sa aking pinapaitlog na mga pulit. Papakita ko rin sa inyo kung saan ko siya ipapasok na broodstag. Yung aking palabas na broodstag. Yan, oh. Perfect na perfect itong inahin na ito. Ito talagang pinakapili-pili ko. Yung tuhod niya, maayos. Yan, oh. Hindi siya yung masabihin na ano lang, yan, oh. Maayos na maayos. Yun, salamat Sir Idol Dimayuga. Kung ito'y Ramon Dimayuga. Kung ito po ay mapanood nyo, itong video na ito, ito na po yung galing sa inyo na price tag. Kararating lang kahapon. Yan. Yan, oh. Quality quality. Para makapagpalabas tayo ng quality. Kung sa mga gusto naman kumuha, siguro may share natin to next year yung mga anak. Yan. I-ano nyo lang ako dun sa aking Facebook account na Jan Jan Ramiro. Tapos yung aking page na JNR Lucky 16 Game Farm. Ganyan lang po yung pagkabasa niyan dahil ang gamit natin na camera ay front. Yan, wala tayong taga-camera yan. Yun, mga ka-small time breeder, ito yung isasabay natin siya dito na breed. Yan, yung ating yellow legged dot. Ito po ay pongkan ang labas, yellow legged. Ito po ay breed ko na. Yan, ang linyada po na ito ay, ito po ay straight bred ng dalawang yellow legged dots ni yung kaibigan ko nga nakakuha kay Doc Marvin Rocafort ng trio, nakapagpalaya siya, kumuha ko ng lalaki. Tapos yung nanay nito, nakaano ko kay ano, doon sa kaibigan ko, pinadala sa akin yung nanay nito. Ito yung naging labas, pongkan yung lumabas mga idol. Ito ay sarili ko ng marking. Yan, malapit na rin siyang umitlog. Pero isasabay natin siya. Yan o. Double ano siya, double F. Ito po ay sarili ko ng marking yan. Sarili ko ng palabas. Quality yan. Yan. Pakita ko naman sa inyo yung dark. Ito po yung light. Yun, mga ka-small time breeder. Ito naman yung dark niya. Yan. Dark family niya ng yellow legged dots ko. Ito po ay isang family nun. Pero may lumabas siya na dark. Kasi yung broodstag ko ay dark side ng Doc Marvin Rocafort. Ayan.
Yan siya. Ito po ay gagamitin din natin. Ito po ay perfect na ano din na ito po ay sarili kong pili. Kasi mas maganda talaga ay kung ikaw ay magbe-breed, sarili mong pili kasi alam mo yung tamang sukat, yung tamang balansyado ng inahin. Kasi kung minsan kasi pag sa iba, mapipili yung pag dumating sa iyo, ikaw ay bibili, minsan na yung mga paa nila ay hindi eskwalado kaya hindi siya sabihin na perfect. Pero ito po, sarili kong itong pili dito sa amin. Yan. Tapos ipapakita ko rin sa inyo yung aking isang yung iba pang kasabay nito. Bali po sila ay ano na ngayon, anim. Yun mga ka-small time breeder, ito yung ating gray na i-breed. White-legged na gray. Yan. Ito po ay ang bloodline nito ay Paul Spark Gray. Galing po ito sa Cavinti, Laguna. Dun sa chief engineer ng barko. Na nakakuha naman siya ng materyales kay Karichua. Yan. Ito po ay Paul Spark Gray. Yan. Gagamitin din po natin ito. Yan. Malapit na siyang umitlog. White-legged po ito. Yan. Ito yung pinili natin kasi first time kong mag-breed ng white-legged na gray. Titingnan natin kung ano magiging resulta niya. Yun, mga idol, ito naman yung isa nating i-breed pa, yung ating Gilmore Hatch. Yan. Bali, ang linyada pong ito ay Ivan D na linyada. Yan. Ito naman ay nabili ko dun sa Batangas kay Boss Paul Rio. Shout out sa'yo, Sir Paul. Ito na yung pinadala na Gilmore. Yan, i-breed po natin ito. Ito po ay Ivan D line. Yan. Ganda po ng kanyang mga mata. Mga idol, ito din yung isa nating binibreed ngayon. Ito lang po yung kaisa-isa kong sweater na binibreed ngayon. Yan. Bale, umitlog na po siya ng unang itlog pero hindi pa natin siya inipon. Pangatlong itlog niya, doon lang tayo mag-ipon. Doon tayo magsisimula mag-ipon kasi ako po ay naniniwala na yung una at pangalawa ay wala pa siyang similya. Pero yun po ay sa sarili ko lang ang pananaw. Hindi ko po na sinasabi na ako'y gayahin ninyo. Ito na po yun. Papakita ko naman po sa inyo yung aking broodstag. Kay small time breeder, ito yung ating ginagamit na broodstag. Ito po ay sarili ko ng palabas. Ito po yung aking yellow legged Dutch na light side. Yan. Gandang manok po. Magandang body. Ganda rin ang kanyang istasyon. Kaya ito yung napili ko na gawing broodstag ngayong breeding season yan. Yellow legged Dutch.
Yan mga idol, oh. Maganda ang kanyang istasyon. Ating broodstag. Palabas ko na po yan, yellow-legged hatch. Yan. Papakita ko naman sa inyo yung aking simpleng set ng breeding. Yan, oh. Yan po yung ating mga binibreed, oh. Simple lang po yan, setup natin. Dito lang din sa ating ruweda kasi yan pa lang sa ngayon yung kaya ng ating budget. Yan, ating Gilmore. Yan, Gilmore, Gray, dalawang yellow-legged hatch. Yan, yan sila. Ito naman po yung aking bagong dating. Mangyan sweater. Yung ating possum. Yan, ah. Yan mga ka-small time breeder, bali hanggang doon na lang yung aking maiksing video.